So ayan guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, so sinamahan ko yung mga bata pumunta sa pier. Ayan, nakapila na po sila. Ayan, si Nicole, nakita ko. Ayan, ayan, di niya alam, binibidyohan ko siya. Ayun, nagulat siya. <laughs> Ayun na nga, so habang naghihintay kaming umikot yung carousel, ayun, tuwan-tuwa yung mga bata. Ayun, tuwan-tuwa sila, oh. Ayan, ayan, tuwan-tuwa. Ayun, malapit nang umikot. Wala akong magawa niyan. So, binidyohan ko ulit si Ate Nicole. Ayun, tulalamod siya. Hindi alam kung anong gagawin. Ayun, parang nawawala. Ayun, patingin-tingin. Ayun, nakita yung camera. Nagulat siya. Ayun na, at umikot na po yung carousel. Ayun, umikot, umikot, ng umikot, ng umikot. Ayun, sa part na to, hinahanap ko yung aking anak na maganda. Ayun na siya, ayun na, ayun na. Malapit ko na siyang makita. Ayun, ayun, i-slow mo ko na siya. Ayun, magandang dilag. Ayun, kasama si Tito Ramil niya. At ang sabi, pagbaba, nakakahilo. Siyempre, nakakahilo talaga yan kasi paikot-ikot lang sila dyan sa carousel na yan. Ayun, so mga guys, hinintay ko silang umikot, umikot ng umikot hanggang sa mahilo. Ayun guys, malapit na silang bumaba dyan. Ayun. Ayun na guys, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na guys, ayan na, umikot na ng umikot, pati ako nahilo na. Kaiikot, ayan na, ayan na, ang tagal naman matapos niyan. Grabe naman ang tagal. Ayan na, ayan na, ayan, ayan, naku, mahilo kayo. Ayan, mga bata talaga, hindi alintana yung hilo. Basta makasakay sa carousel. Ayun, medyo sa sobrang tagal ng ikot, hinihingal na ako mag voice over. Ayun, ito na nga, ayan na. Ayan na sila. Ayun, natapos din. Ayun. So ayun guys, naglakad-lakad kami dyan. So ang sabi namin, sakay tayo sa ibang ano, sakay tayo sa ibang rides. Ayun, sabi ng anak ko dyan. Tapos sabi pa nga ng anak ko dyan, "Tay, sakay tayo sa ano, sa Caterpillar." Naku, hindi pwede anak kasi nakasakay ka na dyan. So ayun. Ayun na nga. So ngayon, may nakita kami dyan. Balon, ang laki. Ayun na guys, malapit na. May nakita kami balon dyan. Napakalaking balon.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ayun na.
Malapit na guys. Napakalaking balon talaga, lobo. Ayun, gusto ko magpabili ng anak ko dyan guys. Ayun guys, ang laki ng balon guys, oh. Ayun oh. Oh, di ba? Ang laki ng balon. Ayun guys, oh. Oh, di ba? Ang mahal kasi ng balon niya kaya hindi ko siya binili. Ayun. Ayan siya guys, oh, ang laki ng balon sa taas.
Sana all.
Ayun. Diba guys? Ang laki. Ayun. So guys, nagpatuloy kami sa paglalakad. So yun. Dito kami sa Octopus sumakay ng anak ko. Ayun. So, malapit na itong matapos. So, bumili na kami ng ticket dyan para sumakay sa Octopus. Ayun, abangan nyo kami mamaya guys. So, ayan. Malapit na kami sumakay dyan. Malapit na. Ayun. Nakakahilo pala sumakay dyan. Ayaw ko na ulit umulit. Parang malalaglag. Ayun. So, gayon guys. Pumila na kami dyan para sumakay. Ayun. Ayun, may nasulyapan pa ako yun. Maganda ba siya? Oo, maganda siya. Ayun, si Ating. Merry Christmas sa'yo. Ayun. At hanggang dito na lang.